Sa kaugnay na balita, layunin ng ginaganap na Asia-Europe Meeting o A S E M dito sa bansa na buuin ang Tacloban Declaration, isang dokumentong maglalaman ng mga bagong polisiya sa pagtugon sa iba't ibang kalamidad sa mundo. At kasama natin ang correspondent na si Bianca Dava dito sa U N T V Studio para ibigay ang detalye ng ulat na yan. Bianca, good evening.
Good evening, Attorney Reg, at sa ating mga kasangbahay. Attorney, bubuuin nga ng mga miyembro ng Asia-Europe Meeting mm. ang dokumentong tinatawag natin na Tacloban Declaration sa pagtatapos ng kanilang conference bukas. So ito na ang magiging bagong basehan ng Disaster Risk Reduction and Management Framework sa buong bansa. Attorney, uh, dinaluhan ng may isang daan at limamput mga senior national at local government officials, mga scientists, mga business leaders, mga experts, at mga representatives mula sa mga local at international organizations. Ang mula sa tatlumpu't anim na bansa sa may Asia at Europa, ang three-day conference na ito na may temang Post-Haiyan, A Way Forward. So maliban sa kanila, Attorney, dumalo din ang ilang mga high-level dignitary katulad lamang ni na European Union Commissioner for International Cooperation, Humanitarian Aid and Crisis na si Miss Kristalina Georgieva, mm. ang Switzerland Ambassador na si Ivo Sieber, si European Union Principal Administrator Ivo Duzart, ang ating Office of Civil Defense Deputy Administrator na si Romeo Fajardo, at ang ating Foreign Affairs Assistant Secretary for European Affairs na si Miss Maria Zenaida Angara Collinson. Attorney, pakinggan natin ngayon ang mensahe ng isa sa ating mga high-level dignitary na si Miss Kristalina Georgieva.
Cannot stop natural disasters from happening, but we can prevent people dying because of them, and we can reduce the damage that comes with natural disasters. The very best memorial we can build to those who lost their lives or saw their livelihoods destroyed is to bring our societies, our communities, our families up to face this challenge, to be more resilient to the shocks to come.
Kahapon nga, Attorney, sa unang araw ng conference, nakasama din natin ang mga delegado na pumunta doon sa may Palo, sa may Tanauan, tsaka sa Tacloban, Leyte upang kausapin at kamustahin ang mga government officials at ilang mga pinuno ng mga non-government organization doon patungkol naman sa kanilang naging karanasan noong kasagsagan ng Bagyong Yolanda noong Nobyembre. So unang pinuntahan ng mga uh, delegado ang Bislig Elementary School sa may Tanauan, Leyte, kung saan Uh, nakiisa sila sa groundbreaking ceremony ng A S E M Computer Classroom at School Building doon. Attorney, pinili ng mga delegado o ng mga uh, ng Asian at European community ang Bislig Elementary School dahil isa ito sa mga paaralang nagbibigay pugay sa Leyte tuwing may sinasalihan at napapanalunang kompetisyon ang mga estudyante nito. Sunod naman na pinuntahan ng mga delegado ang Barangay Pago, kung saan doon ang resettlement site ng mga pamilya na naapektuhan ng Bagyong Yolanda.
So meron doong apat na pung permanent housing units para sa mga pamilya na dati ay nakatira sa mga no-build zones sa tulong nga ng National Housing Authority at ng ilang mga N G Os ng Leyte. At attorney, upang maging mas epektibo ang hinahanda o ang binubuong Tacloban Declaration, nagkaroon din ng pagpupulong ang mga delegado kasama um, sina Governor or Leyte Governor Dominic Petilla, ang mayor ng Palo na si Miss Remedios Petilla, at ang mayor naman ng Tanauan na si Mister Pelagio Tecson. So attorney, sa susunod na taon ay matatapos na ang uh, ten-year-old na Hyogo Framework of Action na kasalukuyang ginagamit ng A S E M o ginagamit ng A S E M at ng buong mundo for the past ten years.
Mm.
So papalitan na ito ng uh, Tacloban Declaration at una na nga ring sinabi ng Malacanang na sa pagiging host ng Pilipinas dito sa may A S E M Conference sa taong ito ay malaki ang ating maitutulong sa pagbuo ng bagong global architecture kung saan mapapaloob nga ang mga bagong polisiya kung paano uh, humarap sa iba't ibang mga kalamidad sa buong mundo.
Mm. Um, Bianca, itong declaration, itong Tacloban Declaration na to, magiging isa ba tong tratado na kung saan yung mga iba't ibang mga bansa ay pwedeng mag, uh, mag-sign nito at ito rin yung susundin nila sa pagtugon sa mga kalamidad sa kanilang mga bansa?
Attorney, so kung mabubuo na nga itong A S E M, ah, sorry, itong Tacloban Declaration ay formal na i-present ito sa may tenth A S E M Conference sa may Milan this October.
Mm. Okay. Mm.
At tama ka nga, attorney, no, susundin ito ng mga uh, kasamang mga bansa ng Asia at European na community for the next twenty years to come.
Gaano kalaki yung magagampanan na uh, na papel dito ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson, uh, at saka ano, ano kaya yung mga sa tingin natin na mga maidadagdag pa na natutunan natin dito sa Haiyan uh, na tragedy?
Mm-mm. For sure, attorney, yung ating ma, uh, makukuha dito, no, mula sa iba't ibang mga delegado sa Asia at saka sa Europe ay kung papaano siguro lalo uh, mapapabilis at uh, maging mas epektibo ang uh, ating rehabilitation at ang uh, reconstruction efforts natin dito sa mga nasalantang mga lugar ng uh, Yolanda.
Mm. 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 Maraming salamat, Bianca Dava.